Hello guys, good morning. So, ngayong aga, i-unbox po natin tong parcel natin na galing sa Lazada. So, in-order natin ito. Ito po yung pangarap kong sandals. I-unbox natin siya para proof kung legit o hindi. Pero itong ating piniling parcel guys ay binili natin to sa flagship store ng isang brand. So tara, unbox po natin. Tapos tignan natin kung talagang legit siya. I-compare natin din sa isang Class A na kapangalan. O. Tara guys, i-unbox natin. Ayan. Oops. Makikita natin guys kung ano yung ating in-order sa Lazada. Oh, 1, 2, 3, and yun. Yan po. Yan ang in-order po natin. Yan, Crocs. Pangarap na pangarap po kasi talagang magkaroon ng ganitong sandals. Eh, medyo nagkaroon ng konting pera. Kaya di naman siguro masamang i-fulfill natin yung mga gusto natin. Tsaka gamit na gamit naman to guys eh. Pwede nga tong gawing sapatos na eh. Pampasok ng ating anak. Papahiram natin para mas masulit natin yung bayad. Kasi nga medyo pricey itong ano na to. So tara, buksan na natin. So eto nga, meron siyang eco bag na kulay green na Crocs. So ito. Tara, ito moment of truth na to guys. Buksan na natin yung pinaka-parcel. Ayan. Careful lang sa kutsilyo. So ito yung order natin guys. So 1, 2, 3. Oh. Bali yung color na in-order natin ay navy blue. <clears throat> Ito guys po, yan. Yan po yung order natin. Blue marine pala. Classic baya. Buksan natin. O, itong seal niya, naka-resealable. Buksan natin guys. Oh.
Oh. So, in-order natin na parcel ay size 13. Tingnan natin. M13. Ito guys, oh. Focus natin kung nakikita yan. Size 13 naman siya. Okay naman, tama naman yung ano natin. Linakihan natin guys kasi yung size 12. Okay naman siya kaso medyo masikip. Eh, hindi tayo komportable doon kaya pinasobra na natin ng isa. Okay na yung medyo maluwang. Ang color, maybe. Hindi natin masyado makita kasi nga medyo madilim. Ang gusto ko sanang order nito noon ay black. Kaso naubos yung stock. Nakapag-order tayo guys nito kasi nga ang laki ng ano, bawas. 40% ata yung bawas sa, ay 40%, 30% sa original price niya ay yung nabawas. Kaya ngayon lang tayo nakapag-order guys. So tara, try natin ng isuot naman natin itong, i-compare pa pala natin dun sa in-order na Crocs na Class A. So meron tayo dito ang Class A na Crocs. Ito siya. What? Ah, ayan. To. Oh. Ay, hindi pala siya magkaparehas. Hindi natin siya magpag-compare guys kasi nga ano bang ano ito? Oops. Yung strap niya halos parehas din. Medyo mas matigas itong isa. Konti. Ito mas malambot. Ito halos parehas din. Parang walang pinag-iba guys ah. Yun lang hindi natin may identify kasi ngayon lang tayong nagkaroon nitong sandals na to. Siguro sa katagalan na natin malalaman. So ito yung Class A, ito yung bili natin sa flagship store ng Crocs. So, subukan natin guys. Isuot na lang. So ito yung paa natin, no. Meron pa siyang sobra konti. Ay, okay naman, sakto lang. Medyo maluwag pero okay lang yan. Subukan natin lagay yung strap. Yan yung may strap, oh.
Parang wala namang ano, guys. Silbi yung strap niya. Medyo maluwag nga siya, pero okay lang yan. Maluwag siya dito, guys, pero dito sakto lang siya. Yan, dito, dito. Sakto lang siya. Bilang paa naman. Yan. Oh, ito siya maluwag. Dito ang sakto lang. Yung strap, lagay natin. Okay. Okay naman. So, ito nga po yung ating in-order sa Lazada na Crocs. Hopefully, tumagal sa atin ito. Lang po sa ngayon, paalam.